Ano ang kasalanang humahantong sa kamatayan? Ang unang Juan 5:16 ay isa sa pinakamahirap na talata sa Bagong Tipan na nais bigyang kahulugan. Kung makita nino man na ang kanyang kapatid ay gumagawa ng kasalanang hindi hahantong sa kamatayan, ipanalangin niya ang kapatid na iyon sa Diyos na magbibigay sa taong iyon ng bagong buhay. Ito'y para sa mga kapatid na ang kasalanan ay hindi humahantong sa kamatayan. May kasalanan hahantong sa kamatayan, at hindi ko sinasabing idalangin ninyo ang sino mang gumagawa nito. Sa lahat ng mga interpretasyon, tila walang sumasagot sa lahat ng mga katanungan tungkol sa talatang ito. Ang pinakamahusay na interpretasyon ay maaaring matagpuan sa pamamagitan ng paghahambing ng talatang ito sa nangyari kina Ananias at Sapira sa Gawa 5:1-10. Tingnan din ang sa unang Korinto 11:30. Ang kasalanan hanggang sa kamatayan ay sinasadya, nagpapatuloy, walang pagsisising kasalanan. Tinawag ng Diyos ang kanyang mga anak sa kabanalan. Unang Pedro 1:16. At itinutuwid sila ng Diyos kapag nagkakasala sila. Hindi tayo pinarurusahan sa ating mga kasalanan na nangangahulugan ng pagkawala ng kaligtasan o walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Ngunit tayo ay dinidisiplina, sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang mga minamahal niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Hebreo 12:6. Sinasabi ng unang Juan 5:16 na darating ang isang punto kung saan hindi na pinapayagan ng Diyos ang isang mananampalataya na magpatuloy sa kasalanan na ayaw pagsisihan. Kapag naabot na ang puntong iyon, maaari magpasya ang Diyos na kunin ang buhay ng matigas na ulo na mananampalataya. Ang kamatayan ay pisikal na kamatayan. Kung minsan ay nililinis ng Diyos ang kanyang iglesia sa pamamagitan ng pag-alis sa mga sadyang sumusuway sa Kanya. Ginawa ni Apostol Juan ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalanan na humahantong sa kamatayan at ang kasalanan na hindi humahantong sa kamatayan. Hindi lahat ng kasalanan sa simbahan ay hinaharap sa parehong paraan, sapagkat hindi lahat ng kasalanan ay umaakyat sa antas ng kasalanan na humahantong sa kamatayan.
Sa Gawa 5:1-10 at Unang Korinto 11:28-32, sinasadya ng Diyos na aksyonan ang kasalanan sa simbahan sa pamamagitan ng pagkuha ng pisikal na buhay ng makasalanan. Marahil ito rin ang ibig sabihin ni Pablo ng pagkawasak ng laman sa Unang Korinto 5:5. Sinabi ni Juan na dapat nating ipanalangin ang mga Kristiyano na nagkakasala at pakikinggan ng Diyos ang ating mga panalangin. Gayunpaman, maaaring dumating ang isang panahon na kung saan magpasya ang Diyos na paikliin ang buhay ng isang mananampalataya dahil sa patuloy na ginagawang kasalanang ayaw pagsisihan. Ang mga pagdarasal para sa hindi masunuring tao ay hindi magiging epektibo. Ang Diyos ay mabuti at makatarungan. At sa huli ay ginawa niya ito upang ang iglesia ay maiharap niya sa kanyang sarili na nasa kagandahan nito. Walang anuman dungis ni kulubot man, banal at walang anumang kapintasan. Efeso 5:27. Upang maipagpatuloy ang hangaring iyon, pinaparusahan ng Diyos ang kanyang mga anak. Ingatan nawa tayo ng Panginoon mula sa katigasan ng ating puso na magdudulot sa atin na gawin ang kasalanan hanggang kamatayan.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.